Celebrity Shorts.
Matagal nang naglaho ang career ng aktor na si Steven Seagal. Halos namatay na nga ang kanyang career matapos siyang makapatay di umano ng isang aso noong 2011 habang minamaneho niya ang isang tangke na dumiretso sa isang bahay na nakunan para sa kanyang reality show na Steven Seagal, Lawman. Pero ang multiple Golden Raspberry Award winner na ito ay mahirap na tuluyang maglaho. Noong isang linggo ay nagpunta siya sa Crimea kung saan tumugtog siya sa isang pro-Russian separatist concert. Si Seagal, na isang reincarnated Tibetan monk, ay tumugtog sa stage kasamang isang napakalaking bandila ng Donetsk People's Republic, ang bandila ng mga tao na binaril di umano ang Malaysia Airlines Flight 17 noong isang buwan. Ayon sa mga report, nagsuot pa ng t-shirt na may mukha ng Russian President na si Vladimir Putin si Seagal at sinabi sa mga reporter na ang pag-annex ni Putin sa Crimea ay completely reasonable. Ayon kay Seagal, tinuturing niyang kapatid si Putin at maaari siyang mag-apply para sa Russian citizenship balang araw. Ang tanong, tinapos kaya niya ang kanyang concert sa pagsabi ng Free Tibet?